Hello sa inyong lahat! Ngayon gusto kong gumawa kayo ng masarap na cake. Sino sa inyo ang gagawa ng mas maganda? Ngayon, ipapakita ko sa kanila kung paano gumawa ng masarap na cake. Kunin natin itong kamangha-manghang cream at ilagay sa ating mga cake. Ganyan lang, patong-patong. Oh, magiging napakasarap nito. Ngayon, gagawa tayo ng maliit na butas sa gitna.
Magaling. At ilagay ang pulot na jelly sa loob. Oh! Batsigain sa mga kapang siyaw. Kapantay ang butas na ito gamit ang sponge cake. At pindutin pababa, putulin ang mga hindi kinakailangang bahagi. Wow! Mag-ingat sa kutsilyo. At tignan mo yan, kamangha-manghang tsokolate sa ibabaw. Mukha itong bilog. Ngayon, dekorasyonan natin ang lahat gamit ang tsokolate. Astig. Tignan mo ang disco ball na yan.
Paano ikaw, Lola?
Alam ko na ako na ang susunod! And ilalagay ko rin yung honey jelly sa loob. Isara ito. At ngayon kailangan ko pa ng pulang tsokolate sa ibabaw. Perfection. I-decoration na natin. Ah, na may maliliit na buto kaya mukhang strawberry ang cake na ito. Hoy, chef! Huwag sumilip! Ngayon, para sa dahon, ganyan lang ang berdeng frosting. Anong ginagawa mo, honey? Lindsay, magsimula ka na?
Sige! Ngayon, turn ko naman. Ang init. Salamat. Sa ganito, magiging mas madali. Narito ang ating tsokolate. Gagawa tayo ng isang particular na hugis mula sa tsokolate gamit ang mga mold. Sige, iyan ang unang piraso. At ngayon, kailangan kong magpahangin ng lobo. Pinapalaki. Astig. Tama na yan. Lagay sa'yo ng lobo. At lagay itong tsokolate sa ibabaw nito upang magmukhang puzzle.
Oh, kalokohan yan. Okay.
Ano ito?
At nasaan ang piraso ng puzzle ko?
Oh, sige, eto na. Maliit na kapatid na babae. Wow! Ang ganda ng mga cake! Tingnan mo yan! Oh, oo, ang saya ko! Tila isang milagro. Tignan mo! Oh, napakakulay. Mmm, may honey jelly sa loob. Oh, napakatamis at masarap. Mmm. Oh, oh, tingnan mo ang cake na hugis strawberry. Wow, at ang palaman ay berde, ha? Hayaan mong tikman ko ito. Mmm, ang galing. Salamat, Lola! Oh, at tingnan mo ang bilog na ito. Para itong puzzle. At ano iyon? Hmm, pinagdududahan ko kung pwedeng kainin, pero pwede kong tusukin ang lobo na ito.
Oh.
Wow! Ano ang nangyari?
Iyon ay isang pagsabog. Pinili ko ang cake ng chef.
Hmm? Oh! Oh! Hindi ko kailanman pinagdudahan ang sarili ko sa pagmumukha mo.
Hmm, ngayon, gusto ko ng burger. Makatas at napakasarap. Sino ang magluluto nito ng mas magaling?
Sige, magsimula na tayo. Siyempre, kailangan natin ng masarap na giniling na karne. Magdagdag ng asin at paminta. Ah, Iberto natin ito sa aking paboritong kalan at kawali.
Ganyan. I-roast natin itong karne. Mm. Ang bango.
Sige, magsisimula na ako. Napagdiskitahan mo ang maling lola. Ituturo ko sa'yo kung paano gumawa ng mga burger. Kailangan ko ng blender. Halu-haluin natin ito para mag-emulsify. Mabilis. Oh, hindi masama. Ngayon, maglagay ng harina at paminta. Halu-haluin ng mabuti. Ang galing! Ngayon, ilagay natin ang lahat sa kawali. At hayaang iprito ng kaunti. Ano kaya ang ginagawa ni Lindsay?
Oh, nagluluto ka na? Ayokong maabala, pero tutulungan ako ng batang McDonald's dito. Pagandahin natin ito ng kaunti. Kumuha tayo ng ilang patatas at ilang McNuggets at ilagay ang cheese sauce at ketchup sa ibabaw. Ngayon, ilang marmalade worms at tsokolate. Marshmallows at Nutella! Siyempre! Hmm, at isa pang tinapay sa ibabaw. Ang sarap!
Oo nga. Hindi ko naiintindihan.
Anong klaseng burger ito? Ituloy natin. Ngayon, ipapakita ko sa iyo kung ano ang dapat na palaman sa burger. Oh, tingnan mo ang keso na umaagos. Mmm, ang katas.
Ira, nisabi ko na si Parli ko. Hiwain ng manipis ang mga pipino, pagkatapos carrots, at magkakaroon ka ng napakagandang veggie burger. I-dice natin ang karne, ngayon lahat ng gulay at ang tinapay sa itaas. Keto mahal.
Wow! Ngayon, kailangan nating tukuyin ang pinakamasarap na burger. Hindi ko alam kung saan magsisimula. Mmm, tingnan mo ang burger mula kay Chef. Napaka-juicy at masarap. Mmm, ang galing. Gustong-gusto ko ito. At paano naman itong burger na ito? Broccoli ba ito? Ew.
Hmm, mukha ring gulay. Pero subukan ko nga. Ay, hindi. Puro gulay. Hindi ko gusto yon. Hmm, aba, hindi inaasahan. Sige, tara na.
Subukan, pero sobrang masarap. Wow, napakasarap nito. Gusto ko pa ng mas marami. Ikaw ang panalo, ate. Oo, nagawa ko ito. Hurra para sa akin.
At ngayon gusto ko ng masarap na cocktail. Gawa mo ako ng isa.
Gawin natin ang pinakamasarap na cocktail. Ilagay muna ang yelo sa blender. Ngayon, idagdag natin ang gatas at iyon ito. Ihalo ang lahat. Ngayon, kaunting pula na pangkulay. Magaling. Ngayon, patayin ko ito at ibuhos sa maliit na mangkok na ito.
Ganun lang.
Ibuhos na natin ito sa baso ngayon. Sapat na yan. Patong-patong, iba't ibang kulay. At ngayon, ilalagay natin ang cream sa ibabaw para mas marami. Huling haplos, mga palamuting asukal. At handa na ang aking cocktail. Lola, kumusta ka dyan?
Well, ngayon magsisimula na ako. Gagawa ako ng fruit cocktail. Iyon na, hiwain lahat ng maliliit na piraso. Ngayon, ilagay natin lahat sa blender. Orange, kiwi, at mansanas. Hmm, amoy kahanga-hanga. Magdagdag tayo ng konting honey.
Yes, siguro ako ako sa round na ito. Ah, kailangan din ng tubig.
Ilagay ang takip at i-on ito.
Kahanga-hanga. Ibuhos natin ito sa baso at handa na ako.
Sa palagay ko, hindi naman masama.
Paano si Lindsay?
Oo, pasensya na. Naisip ko kasi ang ibang bagay. Heto na, ang cocktail ko. Luis, handa na.
Kaya, simulan natin ito. Mukhang interesante. Pero ano kaya ang lasa nito? Hmm, hindi malinaw.
Okay, ngayon alin ang pipiliin ko? Well, kunin natin ito. Hmm, napakamakulay. Ang sarap naman. Ito ang pinakamasarap sa ngayon.
Nainip ako sa paghihintay. Kukuha ako ng ilang Mentos. Ah, hindi ko nakuha. Naman. Oh, hindi. Uh-oh. Hmm, ano?
Oh, hindi. Ano yun kanina?
Pasensya na. Okay, pero nanalo ang cocktail na ito.
Ngayon, ngayon, gusto ko ng waffles. Gagawin mo ba ito para sa akin?
Huh? Siyempre, waffle. Simulan na natin.
Kailangan ko ng jelly.
Ibuhos ito sa mangkok na may mainit na tubig. Paghaluin ang lahat. At ang buong masa ay dumikit ng mahusay. Ngayon, kunin natin ang yumanig bakal. Oo, oo!
Hindi, hindi ito kasya. Pero sakto lang ang silicone mold. Ibuhos ang ating jelly sa halo. Ganyan lang. Ano sa palagay mo, Lola?
Mahal ko siya.
Isang kakaibang recipe. Well, hindi ko masasabi iyon. Nakagawa ako ng kahanga-hangang jelly waffles. Tingnan mo ito. Oh, talagang nakakaintriga. Ngayon, ang pinaka-pinagagalak na bahagi. Kailangan ko ng kulay na tsokolate. Tinunaw namin ito sa isang water bath. Kapag natunaw na natin ang lahat ng berdeng tsokolate, isawsaw natin ang waffle dito. Pero hindi ng lubusan. Ilagay natin ito sa plato. May naaalala ka ba sa ganito? Oh, alam ko kung ano ang kailangang idagdag. Kuhanin natin ang natunaw na tsokolate at ilagay ang mga patak ng tsokolate. Ganyan lang. Ngayon, siguradong magmumukha na itong pakwan dahil magkakaroon ito ng mga buto. Kita mo?
Oo, oo, mukhang perpekto ito.
Oh, ang ganda. Ma-appreciate ni Sophie ang aking pagiging malikhain. Oh, oh, pero gagawin ko siyang mga klasikong waffle at mas magiging masarap ang mga ito para sa kanya. Naihanda ko na ang masa. Ibuhos ito sa waffle iron. Pero kalahati lang. At ngayon kailangan ko ng kakao. Ibuhos ito sa natitirang halo ng masa. At ibuhos ang tsokolating masa sa kabilang kalahati ng waffle para maging tsokolate at vanilya ang waffle. Isara ito ng ganyan at maghintay, syempre, na maluto ito. Chef! Anong tinitingnan mo, ha? Ngayon kunin na natin ang waffles. Oh, oh, ang bango! Wow, Lola, ang galing niyan! Salamat, Chef! Ngayon, ilagay natin ang waffle sa plato. Ibuhos ang pulot sa ibabaw. Ngayon, ikalat ang mga presa. Hmm, ang ganda. Gusto mo ba ng presa? Itinanim ko ito mismo. Oh, oh, oh! Danny, gusto mo ba ng ilan? Diyos ko, Danny. Oh, pwede bang ito ay isang stub? Ang aso ay lumilipad sa iba't ibang direksyon. Oh, ito ay mga stub. Salamat, Lola. Anong mga galaw ang ginagawa nito, Ginoo? At mukhang handa na ang aso. Ibuhos ito sa waffle iron. Oh, hindi. Yan lang ba? Ano ang gagawin ko?
Salamat.
Aw, tama yan. Kaya kong gumawa ng donut waffle. Ew, Danny. Waffle yan? Donut ba ito? Oh, well, Sophie. Sige, subukan mo na. Sige na, mahal.
Wow! Ginawan niyo ako ng mga waffle? Well, halos! Tingnan natin kung ano ang...
Papasok na. Ano yon? Donut ba?
Kawili-wili.
Subukan natin ito. Hmm, sandali, parang donut ang lasa. Anong nangyayari dito? Gusto ko ng waffle, pero masarap ito. Wow, malasa sa waffle at vanilla.
Yumoko.
Hmm, masarap.
Tingnan mo. Ano ba yan? Ang mga strawberry ay... At ito ay tsokolate at... Oh, oh, oh.
Oo, Lola, gusto ko ito. Ang sarap.
Ngayon, ano yon? Hindi pa ako nakakita ng biro.
Sinabi ko na sa'yo dati tungkol sa waffles. Nakakatawa sila. Mmm, masarap. Astig. Gusto ko to. Pero sino ang nanalo? Bigyan mo ako ng sandali para mag-isip. Mmm, sa tingin ko mas gusto ko ang strawberries. Ang mga waffles na ito ang nagwagi. Oo, oo, oo. Sinabi ko sa'yo na ang aking waffles ang pinakamasarap, chef. Sinubukan mo ang iyong makakaya. Tatapusin ko na ang aking drawing ngayon. At heto na. Gusto ko ng scrambled eggs. Hindi naman yung ganong kahirap. Pwede ka nang magsimula. Maganda ang ideya. Magsimula na tayong magluto. Kailangan ko ng ilang itlog.
Di binubuksan ng
Ang pakete. Sige na. Bakit hindi ito gumagana? Sige na, itlog. Buksan mo. Oh, lahat ng itlog ay basag. Oh, hindi na tayo dapat gumawa ng scrambled eggs mula ngayon. Oh, tama. Ginamit ko ang paboritong matatamis ni Sophie. Gustong-gusto niya ang marshmallows. At kung natunaw, kamukha nila ang puti ng itlog. Sige, magsimula na tayo ngayon sa gamit na air dryer. Napakagaling na trabaho. Handa na. Kailangan ko na ngayong gumawa ng pula ng itlog. Well, magiging dilaw itong oga-goga. Perfecto. Kita mo?
Hey.
At ngayon, syempre, hindi ko kakalimutang magdagdag ng asin sa anyo ng pop rod.
Ang galing niyan.
Madali lang lutuin ang mga pilay na itlog ni Danny Danny. Totoo, maipapakita ko sa iyo ang masterclass. Binabasag namin ang itlog sa isang mangkok at hinahati ito sa puti at dilaw gamit ang cute na piggy. Oink, oink! Kapag ang lahat ng yolks ay nasa hiwalay na mangkok, ibubuhos naman ang puti sa dalawa, ang pulang pangkulay sa isang mangkok at sa isa pa.
Bulls.
Berde! Ngayon, ihahalo natin ang lahat. Kailangan mo ring paluin ang mga itlog na pula, syempre. Para dyan, kukunin ko ang batidor na ito. Oh, perpekto! Oo! Ngayon, ibubuhos natin ang itlog na pula sa kawali at maghihintay tayong maluto ito. Pagkatapos, mag...
Glan Modis Kelly Glanieti Mo.
Ang sa protein sa isa
Kalahati ng panulat.
Pula rin.
Kita mo? Ngayon makukuha natin itong may kulay na tuntunin. Ngayon, syempre, kailangan nating hatiin ito sa mga piraso. Oo, matutuwa si Sophie.
Hindi ko alam.
Ngayon, magdagdag tayo ng ilang gulay para sa dekorasyon at syempre, ilang cherry tomatoes. Nakatulog na naman si Lola. Gumising ka! Gamitin natin ang napatunayang option, kaunting ingay. Tara na, gumising ka! Ano? Ano yon? Saan? Hindi ako natutulog. Hiniwa ko ang mga paminta. Ngayon, ilagay mo ang mga paminta sa kawali. At syempre, basagin ang ilang itlog sa bawat paminta. Oh, handa na. Ngayon, ilipat natin ito sa plato. Oh, perfecto. Naghanda na ako ng plato. Bon appetit, Sophie. Oh, nagugutom na ako. Ano to? Paminta? Hindi ko gusto ang gulay. Sige, subukan natin.
Kadiri, ugh!
Ngayon, subukan natin ang makukulay na roll na ito. Mukhang maganda. Suriin natin ang lasa.
Mm.
Oh my God! Ang sarap talaga! At naroon ang huling pritong itlog na naiwan. Ngayon, ito'y matamis na ginisang itlog. Kahanga-hanga! Wow! At meron pang Pop Rocks. Astig! Gustong-gusto ko ito. Subukan natin ang isa pa. Ano yon? Ang pula ng itlog ba ay gawa sa gum? Astig! Makakagawa ako ng mga bula. At ibinibigay ko ang panalo sa pinakamatamis na scrambled eggs.
Hindi ako makapaniwala! Narinig mo ba siya?
Gagawin ko.
Halika! Tingnan natin sila sa likod.
Magkaroon ng isang kawili-wiling bagay sa pagkakataong ito.
Ito ay isang milkshake.
Bilisan mo at magluto! Ganun lang kasimple. Hindi ko kailangan ng gatas. Gagamit ako ng penta. Marami akong panlasa dito. Kumuha tayo ng Ives mold muna. Oh yeah! Ngayon, ibubuhos natin ang penta ng iba't ibang lasa sa loob nito. Bawat hulma ay may ibang lasa. Ngayon, kailangan ko ng super lamig na penta para magyelo ang yelo. Oh, oh, ang lamig dito. Oh, parang ang hirap pumasok nito sa akin. Kapatid, palabasin natin itong lamig. Lahat ay nagyelo. Nilalagay namin ang yelo sa isang malaking mataas na baso at pinupuno ito ng Sprite pagkatapos.
Ibon. Oo, tingnan mo ang mga kulay na ito.
Ang ganda talaga. Oo, maganda rin sa'yo.
Ang sarap!
Gumuhit! Oh, mahal! Ayan ang nakuha mo. Gumagawa ako ng isang smoothie na gulay. Nilagay namin lahat ng pinakakapakipakinabang na gulay sa juicer. Magiging malusog ito. Broccoli, karot. Ngayon ay may isang buong baso ako ng bagong katas na gulay. Kailangan ko ng isang grapefruit, syempre. Gumawa ng butas at ibuhos ang katas ng gulay sa gilid. Oh, maganda at malusog ito. Napakasarap nito. Ipasok ang straw at ibuhos ang natitira sa baso. Danny, kailangan mong subukan ito. Sige, Lola. Sana makayanan ko. Nakakadiri. Ayaw kong masaktan si Lola.
Oh, Lola.
Ang galing, di ba?
Ikaw, talaga? Salamat, Daddy.
Pero tingnan mo ang ginagawa ni Chef. Oo, ipapakita ko sa'yo ang isa pang masterclass. Gagawa ako ng tunay na milkshake sa isang mixer. Naglagay ako ng lahat ng asul na sorbetes, asul na berries, asul na syrup, at isa pang halo. Gagamitin ko ang timbang ng pink, pink na ice cream, raspberries, at pink na syrup. Kailangan na lang magdagdag ng gatas sa lahat ng lugar at buksan ang mga blender. Oo, oo. Mm, siguradong masarap ito.
Hindi.
Oo, oo. Ibuhos ang milkshake sa mga baso at gayakan ng whipped cream, mga sprinkle ng nerds at takpan ng mga takip, gaya sa coffee shop. Ang ganda tingnan! Ilalagay ito ni Sophie at susubukan dalawang milkshake sabay. Kita mo? Maganda at kapakipakinabang!
Magaling, mahal.
Oh, halika na. Kailangan niyang subukan ito. Bon appetit! Oh, wow, ang galing. Gusto kong magsimula sa ito. Mukhang gaya ng trabaho na kawili-wili.
Siya na.
Pero ito ay seryosong labag sa kalooban. Subukan natin ito. Smoothie ng gulay mula kay Lola. Ayokong masaktan ang kanyang damdamin.
Oh, uh, Lola, masarap ito. Ngayon subukan natin ulit.
May balbas na pre. Wow, ang galing! Talagang mas maganda kaysa sa vegetable cocktail. Wow! Well, gusto ko ito. At ano ang nandito? Isang buong helmet? Astig! Isuot natin ito sa ulo ko. Mm, ay, at pwede ko ring pagsamahin ng dalawang tsokolate sa isa. Ang galing! Ito ang milkshake na gusto ko. Kamangha-mangha ito. Alam ko na kung sino ang nanalo sa contest na ito.
Yuhu! Alam kong magugustuhan ni Sylvie ang aking
Salamat!